Bitcoin ba ang solusyon para mawala ang giyera sa mundo? Paano kumukuha ng pera ang mga gobyerno sa taong bayan para pondohan ang giyera? Kahit akala mo hindi tayo direktang kasali sa giyera sa mundo ngayon tulad ng sa Ukraine o Middle East, tinatamaan tayo. Halimbawa, kapag ang U S ay nagpiprint ng pera para pondohan ang giyera, tumataas ang presyo ng global commodities tulad ng langis, trigo at gasolina. Tumaas din ang interest rates sa U S, kaya napilitan ang Bangko Sentral ng Pilipinas na magtaas din. Kapag Russia naman ang nagpiprint ng pera, nababawasan ang export ng langis at trigo, kaya lumiliit ang global supply. Tumataas ang presyo ng pagkain at kuryente kahit dito sa atin. Kaya kahit giyera nila yon, lahat ng tao sa mundo naapektuhan. Noong dating panahon, nang namumuno pa ang mga makapangyarihang hari, kapag walang pera ang bansa, sapilitang tinataas ng hari ang buwis para magkaroon ng pera at walang magawa ang mga tao.
Sa panahon ngayon, magagalit at mag-aalsa ang mga taong bayan kapag biglaang tinaas ang buwis. Kaya't mayroong pailalim na paraan ang ginagamit ng mga gobyerno para pondohan ang mga gusto nilang proyekto, kasama na ang giyera, para tahimik ang taong bayan dahil di nila alam na sila rin pala ang nagbabayad para dito. Hindi tayo direktang sinisingil ng buwis, pero pailalim, parang ninanakawan tayong mga mamamayan. Paano? Simple lang, sa pamamagitan ng pag-imprenta nila ng pera, na sa totoo ay isang klaseng tax naman. Ang giyera ay napakamahal. Isipin mo, sahod ng mga sundalo, armas, tangke, jet, missile, ospital, pagkain, at gasolina. Lahat yan ginagastusan. Kaya kapag may giyera, kailangan ng gobyerno ng napakalaking pera. Pero ang tanong, saan nila kinukuha ang perang ito? Tama, kinukuha rin nila sa buwis. Pero kadalasan, hindi sapat ang buwis para sa biglaang gastos gaya ng giyera. At kapag kulang ang budget, na madalas na nangyayari dahil maraming gastusin, dinadaan ng gobyerno sa money printing. Nagpiprint sila ng bagong pera. Kala mo mukhang simple lang, parang magic. Dagdag pera, solve ang problema. Pero may malaking epekto ito sa ordinaryong tao gaya natin. Ang tawag dito ay inflation. Ano ang inflation? Ito ang nakatagong buwis. Kapag dumami ang pera sa ekonomiya pero hindi dumami ang produkto, bumababa ang value ng pera mo. Ang one hundred pesos dati pang grocery na. Ngayon, kaunti na lang ang mabibili nito. That's inflation.
At ang hindi alam ng karamihan, ito ay isang klase ng buwis pero hindi mo napapansin. Hindi ka man diretsong siningil ng gobyerno, pero nabawasan ang halaga ng pera mo. Sa madaling salita, ikaw pa rin ang nagbabayad sa giyera nila, kaya't ang panggastos ng gobyerno ay isang form ng taxation. Ang Bitcoin ay isang tool na maaaring pumigil sa pang-aabuso ng kapangyarihan. Ang Bitcoin ay kakaiba. Hindi ka pwedeng basta-basta mag-imprenta ng bagong Bitcoin dahil may fixed supply ito na twenty-one million lang forever. Decentralized din ito. Ibig sabihin, hindi ito kontrolado ng gobyerno at walang sinumang bansa o leader ang may hawak dito. Transparent din ito, kaya't lahat ng galaw ay pwedeng makita o i-check sa blockchain ng kahit sinumang mamamayan. Ikaw, ako, tayong lahat. Hindi pwedeng gamitin ang Bitcoin para pondohan ang giyera o sobra-sobrang government spending sa pamamagitan ng invisible money printing dahil hindi sila pwedeng mag-print ng bagong Bitcoin na nakafix na ang supply. Kaya kung walang budget ang gobyerno, wala talaga at di pwedeng pilitin ng mga nakaupo ang gusto nila sa pamamagitan ng pag-print ng dagdag na pera. Kaya maraming naniniwala na kung mas maraming bansa ang gagamit ng Bitcoin, mawawala ang kakayahan ng gobyerno na abusuhin ang sistema at ipasa ang gastos sa taong bayan. Hindi ito magic, pero posibleng solusyon. Hindi ibig sabihin nito na automatic titigil ang giyera. Pero kung wala ng magic money printer, mapipilitan ang gobyerno na maging responsable. At kung kailangan talaga nilang gumastos, kailangan nilang humarap sa tao at ipaliwanag. Hindi pwedeng itago sa likod ng inflation. That's financial accountability. And that's the real promise of Bitcoin. Kaya kung sawa na ang tao na sila lagi ang nagbabayad sa mga desisyon ng gobyerno, baka panahon na para maintindihan natin kung ano talaga ang Bitcoin.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.